Good morning! Good morning po mga KaBonita. Good morning po sa inyo lahat. Kamusta na po mga KaBonita? Kamusta, kamusta, kamusta na po? So yan, panibagong araw at panibagong vlog po tayo mga KaBonita. So yan na nga po, inuumpisa na po ng aking asawa dito po. Magpapalitada po siya, lalagyan po ito ng sahig ng semento. Kaya yan po ang mga binili ko kahapon. Ayan. Sa sopa semento at mga buhangin at meron po kami ditong semento pa dito. Ayan. Binili ko namin makalawa. Kami nagpapagawa ng yung naghuhukay ang aking asawa na gumawa ng patungan ng tangki. So yan ay ang gagawin po ay ipapalitada po ng aking asawa hanggang doon sa may tangke, hanggang doon po. Ayan, hanggang dito. Kung kakasya po ang ating binili, aabot, baka umabot po dito. Ayan, dyan. So yan, nung umpisa na po ng aking asawa, good morning. Alas 6 na po tayo nung, pasado na po ito, alas 6 ng umaga. So yan, manghihingi tayo ng kutsara. Hindi po kutsara ang ginagamit, kutsara po sa paggamit na palitada.
Ano yan?
Good morning!
Good morning!
<laughs> Naglalaba ka? Ayan tayo kay ano na, kasi magpapaano ni aking asawa. Good morning!
Alright, good morning.
Alright, good morning. Alright, alright, alright. Good morning.
Hindi nyo ba alam na iba na yung plano nito?
Oh, bakit?
Na iba ang plano nitong ating pinapagawang mansyon.
Anong gagawin na ang machine mo? Paano machine ang gagawin mo?
Nangyayari niyan, pakubo na lang.
Ah, hindi na tataasan.
Kubo.
Oo nga. Kasi nga.
Ayun, nandun yung plano yun.
Oo.
Minayak nila.
Oh, minayak. Ayan, mga machine ni, ano, ni Matepo, gagawin ng kubo. <laughs> So, yun na nga. Maghahalo na po ng aking asawa. Siya na po mag-isa at kaya naman niya. May kukuha po tayo isa, wala naman tayo babayad. Kaya, ang asawa ko na na po ang gagawa. Oh, semento. Mabigat yan, sementong yan eh.
Si Christy kinukumbid na rin, hindi naman pumunta kami nila na nagpunta.
Sino ang ngubida? Si Ate Imeng?
Oo, hindi. Nandun si Pedring. Di ba sila nagpapagupit doon?
Ah, kanina?
Sila Christy, doon na sila nagpapagupit eh.
Ah, kinumbida si Bakla, si Kriste.
Oo.
Hindi naman pumunta.
Hindi. Hindi na kami makapunta kanina lang.
Natigas nga eh.
Wala na sa Kuya Rita.
So yan, nagpatuloy na kami sa kay Ricky Boy, kay Aswang kasi baka mamaya sumpungin aking asawa. Kita niyo yun ano din, may nahahapo. Kaya nagpatulong naman kay Ricky Boy. Ayan, kasi mag-solo yun, naghahalo. Bago kakunti pa ang nagagawa din.
Oh. Kabayo kong dad.
Meron mo pala, meron pa tayo din eh.
Saan?
Hindi eh. Meron pa baliktad.
Ayan, yan, mahirap tayong pala. JP, ang pala yung hiniram lang namin, tsaka yung pinakakutsara, hiniram din namin kasi wala kaming sariling gamit.
Dami dami pala dapat kilo.
Eh, wala na nga, ubos na, nakawalaan na. Nagkawalaan ng aming pala, ang daming pala. Yung ginagawang bahay namin ito, ang dami namin pala.
Hindi kanya-kanya na.
Eh, hindi na, isa sementohan din namin yan. Siyempre, hindi namin mabibigla, konti-konti.
Hindi agad.
Si Ricky Boy, nagpatulong na kami kay Ricky Boy. At baka maya ay sumpungin na naman <laughs> si Amy ng hapo. <laughs> Hindi, kailangan po ay magpatulong na. At mag-ano na ng ano, para mabilis trabaho. Pag nag-iisa ka, ayan. Si Ricky Boy, sanay-sanay yan eh, di ba?
Oh, construction din ako dati.
Construction din yan na yan dati. Ngayon eh, labor.
Labor.
Ganyan, trabaho niya, labor.
Bawal tayo magmasaw. Hindi tayo marunong magmasaw.
Oh. Hindi siya, ay lang mason, hindi siya marunong. Ganyan, halo lang, hakot, di ba?
Halo, hako. Pwede, pwede.
Oo.
Si ano, si Jericho, sila Raven.
Oh.
Darren pala yan, nag-construction din yung mga bata yan.
Ay, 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 ay.
Sabi, sabi.
Pala, ay, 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 ay.
Ayan.
Yan.
Sa anak ni Kwan, Jonathan, ayaw na ata.
Ayan.
Ayun na. Kailan ba?
Ayan.
Bukas.
Oo, oh, ito bukas.
Ako didiretso doon.
Trabaho, trabaho.
Oo.
Oh, ayan. Yan. Oh. Oh.
Kaya na ba? Kaya na yun eh. Hinagpapagawa kilala Tito Sony.
Oh. Oh. <laughs> Alright, yan. Tapos na po itong kabilang linya na pakaliwa. Susunod ito na naman sa dito sa pakanan. Ayan. <laughs> Pinapatas po ng aking asawa ng mga tiles na artaso. <laughs> Ayan. Yung po mga tiles na yan ay galing po sa aking tiyahin. Matagal na po yan. Siguro may 2 taon na po sa akin yan. Retaso po yan. Binigay po sa akin. Ayan. Kinabit na kinabit ng aking asawa. Yan. Ayan po ang aming gripo. Para po naman ay <clears throat> ayan. Ayan. At naglagay ang aking asawa dito ng tagusan dito ng tubig kasi doon gumagaling ang tubig.
Ayos na ho yan.
Doon nagagaling kasi. Dapat pala ito lagyan ito para di gumuho ang lupa. Ayan. Okay.
Ayos na. Yan, ang gagawin po naman ng aking asawa ay tinanggal po mga wasing kasi ito po ay tatanggalin na. Kasi po yung motor ni Mara dito po ilalagay. Kaya ito na naman gagawin ng aking asawa, kabila ng papalitada. Yan, ang wasing dito na po nilagay. Ayan. Okay, ayos na po. Eh, nandito po ako kasi na pagluto ko ng aking asawa. Siyempre, baka magugutom po yun. Baka magutom. Ano? Siyempre, magugutom nga po yan. Kaya siyempre, kaya pa nag-start po siya ng bandang alas 6 siya nagsimula. Magkalikot ng mga sa labas. Yan na nga, tapos na po yung ano, pagkasamento. Yan, magluto naman tayo ng Lucky Me na may sabaw. At may kanin pa naman kami dyan. Dahil namin kanin ng kahapon ng kagabi, ng hapunan, may kanin pa kami dyan. At saka nagprito po ako ng itlog tsaka tuyo. At pagluto ko po siya ng ang daming sabaw, dalawang Lucky Me. At least, para malagyan po ng laman ng tiyan ng aking asawa para ano, ganda may laman ng tiyan. Kasi kaya na ininom po niya ay kape lang. Yan. Maya maya pakasalakin ko muna ang Lucky Me. Pero ate, marami po dyan mga kahoy. Kayo yun, inaayos po ng aking asawa para itong motor ay motor po ni Mara ay doon po ilalagay. Kasi magpapaano po siya dito eh. Papasementuhan ditong gilid na yan para lahat ay maayos na po itong aming ano, labasan. Ayan, nagtatanggal po niya mga kahoy. Ito po yung mga daan na po ng kanal po yan, daanan po yan ng tubig. Nagagaling po sa taas, hanggang doon, hanggang sa may itaas. Dito po dumadaan, hanggang doon sa papunta pababa po. Ayan. Naayos na po ang aking asawa. Dahil tatanggalin na po ito lahat. Ang mangyayari, yung bubong na lang hindi tatanggalin kasi diyan po ilalagay yung motor ni Mara. Ayan, linisan po yan. Pagkatapos, pag tinanggal po itong motor, ayan na, ito na po lalagyan ni aking asawa itong gilid na are. Ayan. Dahil ipapantay po din eh. Ayan, yan. Ayan na po, ayos na po dito. Maya-maya po tuyo na. Actually, tuyo na yata. <laughs> Ayan. Ayan. Alright. Nailagay na po ang washing dito. Ipinatong na po dito. Mabilis matuyo ano, yung inano ng asawa ko. At ang mga halaman dito muna. At hindi ko po alam kung saan ko ilalagay mga halaman ito. Bahala na.
Wow, malinis na po. Pati mga kanal. Binigyan ko ng aking asawa ng pagkain. Ayan, kumakain na po siya ngayon. Nagprito po akong tuyo at saka itlog at saka Lucky Me. Ayan.
Kain po.
Na Lucky Me po na may, ano, may itlog. Kain po daw.
Kain po, kain.
<laughs> Napagod po ako. Alas 6 ka nagsimula eh, di ba? Nag-start. Kasi nagpapatulong siya, nagpatulong na lang ako kay Aswang pang sa halo, no? Halo at saka yung pang-abot ng mga sementeng hinalo. Kasi hindi po niya kakayanin mag-isa. Kaya ayan, nilinis po niya yung mga ano, yung <laughs> kinano ng mga manok. Ayan, pati mga kanal kasi doon po hanggang doon sa ilalim na yan, papunta doon sa palabas doon, pababa. Ayan, ang tagas ng tubig. Kasi ang tubig po dyan ay galing po sa taas. Kaya po yan, may kanal po yan sa gilid. Alright, yan, tinanggal po ang sapin. Gawa na po ito motor, ilalagay po doon. Ayan, at may bubong naman. Ayan. <clears throat> Ito naman ang aanin ng aking asawa. Itong gilid na ito. Kasi yung motor po ilalagay na po doon sa tinanggal ni asawa ko ng mga kahoy. Kaya doon na lang siya mag-stay kasi ito gagawin po ito. Oh.
Oh.
Oo. Oh. Yan po yung motor ni Mara.
Kaya mga unang puwit yan ika.
Doon ang unahan.
Ano yung unahan? Isa, isa kayo na.
Alright.
Okay, nakatingin na dito. Nakatingin na dito.
Oh. Yun. Nakaparke na. Oh.
Dito, kapit. Sige, ha. Sige, ha. Sige, sige pa. Sige.
Padala mo sa kuya yan.
Ito, Pastor! Ano? Tara na! Ha? Ano yan? Okay, tara, dito ka na. Titiriyan na.
Swatter.
Ilan?
Dalawa.
Kailangan talaga yung ano, yung kanyang COVID, ang vaccine. COVID vaccine.
Kasama yung vaccine card niya.
So yun na nga, tapos na. Ayan, nakapag, ano ba tawag siya ganito, Neng? Naka, ano na siya? Naka-flooring na po. Naka-flooring na. Palitado lang palitado, flooring pa lang tawag. <laughs> Naka-flooring na po yung gilid namin din sa bahay. Ayan, hanggang doon po sa may tangke. Alright. Ayos na, ayos na. Huling paggawa ng aming tangke. At yan na nga, sinabayan po na namin ito na pinagawa ito. Ayan na. Tangke at yan, may kulay na. Dahil pinuturahan po ng aking asawa at pati yung makina. At hindi lang po, at yung patungan, ginawa po ng aking asawa. Siya na na pong gumawa. Pero itong tangke, lahat po nasa loob ng banyo at kusina ay mga tuber na lang po ang gumawa.
Tapos itong sahig na ito ay ang aming daan ng tubig na galing sa loob. Dito po dumadaan papunta po doon sa kanal na ayun, doon po pababa. At tapos ito po ginawa ng aking asawa, naka-flooring na po, ayan, hanggang doon po. Ayan, at doon tayo, meron po tayo doon gripo. Ayan, ay, shout out!
Alright!
<laughs> Shout out.
Ayos nga naman yan. Maganda tingnan, ano?
Oo. Okay, thank you.
Okay.
Ayan, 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 may flooring na ang ating sahig. Ayan, may flooring na po hanggang doon. So yung mga KaBonita kasi po, kaya po ito, inayos po namin ito. Kasi ito pong lugar po ng, ay, shout out ulit! Shout out! <laughs> At shout out. Kasi po itong lugar na po ito, kaya po namin nilinis po ito. Kaya ito po ito, marami mga bato-bato, kung anong sari-sari po nandyan. Kasi po ito ay binabahayan po ng daga. Ang dami pong daga. Eh ngayon po, hindi na po ito dadaan, hindi na po ito babahay ng daga. Wala na po ito dyan na mga butas-butas kasi binabahayan po ng daga. Ayan, malapad na. Ayan, at dito, kasi po dito marami pong daga mga KaBonita. Maayos na po at malinis na po ito ang aming gilid. Wala na po ito at hindi na po ito dadagain. Ayan, malinis na po. Ayan na. So yan mga KaBonita, tapos na po, huling ano namin, huling gawa na to. Pero itong ginawa lang ng aking asawang flooring ay siya na pong gumawa. Kasi ito ipapagawa pa naman sa iba, wala naman tayong naibabayad. Kaya marunong naman ang asawa ko kahit papaano po ay kahit hindi po masyadong <laughs> pantay ay at least ay maayos din naman at kahit papaano ay na flooring po niya ito. Ayan mga KaBonita. So yan mga KaBonita, hanggang dito na po. Marami po salamat sa inyo lahat. Ayan, ako po labis po na papasalamat sa inyo lahat. Ayan, mega mega love shout po sa inyo. Marami sa panonood niyo sa akin. Ayan, thank you po. Bye-bye!